Ang halaman na ito ay isang Achyranthes aspera na kilala rin bilang prickly chaff flower. Narito ang mga benepisyo nito at karagdagang impormasyon. Mga benepisyo. Tradisyonal na gamot, ginagamit tradisyonal na gamot para sa iba't ibang karamdaman. Anti-inflammatory, may mga katangian na nakakabawas ng pamamaga. Wound healing, nakatulong sa pagpagaling ng sugat. Diuretic, nagtataguyod ng pag-ihi at nakakatulong sa paglilinis ng bato. Antibacterial, may kakayahang labanan ang bakterya. Ano ito? Uri ng halaman. Ito ay isang uri ng yerba o damo na karaniwang tumutubo sa maraming lugar. Mga katangian, kilala sa mga berdeng dahon at mga bulaklak na may mga matulis na buto. Paggamit, bukod sa gamot, ang ilang bahagi nito ay maaaring gamitin sa iba't ibang praktikal na paraan. Paano ito gamitin? Para sa pagpagaling ng sugat at dahon ay maaaring durugin at ilagay direkta sa sugat. Para sa sakit ng tiyan at pagtatai, ang katas ng dahon ay maaaring inumin. Para sa lagnat, ang dahon ay maaaring gawing paste at inumin kasama ng ginger, paminta at bawang. Para sa problema sa bato, ang abo ng ugat ay maaaring ihalo sa tubig at ginger at inumin. Para sa ubo, kurutin ang ugat at nguyain. Para sa paglilinis ng ngipin, ang abo ng halaman ay maaaring gamitin bilang toothpaste. Para sa problema sa pagtunaw, maaaring gamitin bilang powder. Babala, kumonsulta sa doktor bago gamitin ang Achyranthes aspera para sa anumang medikal na kondisyon, lalo na kung buntis o magpapasuso. Hanggang dito na lang aking halamang tips. If nagustuhan niyo ang video, don't forget to comment down below and please like and share. Thank you so much, guys. Bye!